Hello, mag-harvest tayo ng bunga ng, ayan, bunga ng alugbati. Harvestin na natin para meron tayong ida-dry natin siya. Ayan. Kaya ako nag-gloves kasi nagmamarka po yung gulay. Ayan, ang daming bunga guys. Tingnan niyo. Wow. Look. So, ayan guys. Ayan, kinakat na natin yung bunga ng mga alugbati. So, nag-research ako sa internet kung ano ba yung mga benefits ng alugbati guys. Oh my God, ang dami palang magaganda na benefits ng alugbati. Isa na yon yung vitamin C, tapos mataas siya sa iron, tapos vitamin, ay, nakalimutan ko na yung ano, yung isa. Tapos maganda rin siya sa paningin. Ayan. Try nyong i-search yung mga benefits ng alugbati. Ang ganda. Tapos, meron pa yung isa na nagustuhan ko dito na isang pinakamagandang benefits ng alugbati, guys. Ano daw, maganda daw yan sa anti-aging, guys. Tapos, ano pa ba? Marami ako na-research eh. Tapos, meron pa siyang maganda daw din sa mga anemic. At saka maganda, gamot din daw siya sa anti-cancer. So, pag hindi kayo naniniwala sa sinasabi ko, i-search nyo na lang yung benefits ng alugbati, guys. Kahit yung leaves niya lang, yung dahon niya. Oh, diba? Kaya pala, tapos maganda rin siya sa inflammation. Nakakatanggal din daw siya sa inflammation. Tapos, maganda rin siya sa antioxidant. Mataas din daw siya sa antioxidants, guys. So, ayun. Tapos, laxative. Ano rin daw siya sa, kung gusto niyo magbawas, ayan, kumain kayo ng kumain ng dahon ng alugbati. Pero yung ano, yung bunga, Siguro nakakain siya pero ang na-search ko doon, pwede daw siyang gawing food coloring, natural food coloring. Yan. Or gawin ninyong parang ink. Kasi para siyang yung kulay red na beetroot, guys. Pero mas maganda yung kulay nito. Dark purple yata yun. Yeah. Parang ganun. Para din siyang beetroot pero mas darker pa siya doon sa beetroot. Kaya ako naka-gloves guys kasi matagal mawala yung ano niya, yung ano ba yun? Yung pag hinawakan mo siya tapos pipigain mo, matagal mawala dyan sa kamay mo yung kulay. Ayun guys, vitamin A pala. Yung isa, vitamin A. Tapos nakaka-enhance daw ng skin. Ayan, kasi ni-research ko ulit. Tapos, maganda sa ano, nakakalinaw daw ng paningin guys. So, yung pagkain naman dito, moderate lang. Huwag naman yung grabe na kahit naubusin mo na yung dahon ng alugbati mo. O, ayan. So, ang ganda ng alugbati ko guys. Kaya favorite kong inalagaan yan. Sa lahat ng tinanim ko ata, alugbati yung pinakamabilis na napatubo ko at hindi siya maselan. Tapos gustong-gusto ng araw. Pero dahil sobrang mainit ngayon, sobrang init talaga. So nilagay ko sa medyo shade, yung naarawan siya ng umaga at saka yung pang alas 5, alas 4, ganon. Hindi siya talaga fully sun. Talagang ayun, okay naman siya kaso lang ayaw kong mamatay yung aking alugbati kasi favorite kong plants yan. Ang dami ko ng alugbati, ayan. May mga binigyan din tayo. Sana nag-survive yung mga alugbati nila. Ayan o, ang lalaki ng mga leaves niya guys. Pero parang natatakot akong kainin yung malalaki kasi sobrang malalaki. <laughs> Sobra talagang malalaki yung iba. Yung ano lang, yung top niya. Ano ba yun? Ay nako, hindi ko na alam kung paano sabihin. Yung talbos, yeah. Yung talbos niya yung kinakain ko dyan. Tapos yung mga dahon, mga maliliit na dahon. Kasi yung malalaki mo sobrang thick. Ewan ko kung anong nangyari dyan. Sobra silang lumaki. Pero yung iba na dyan, ayan, maliliit na. Maliliit na siya yung ano. Yan na yung kinukuha ko na. Nilalagyan ko ng Mostly itlog nilalagay ko or soup. Pero dahil ano kasi siya, slimy yung ano niya, yung texture niya. Kaya pwede din siya sa sabaw. Na-try ko na siya sa sabaw, masarap siya. Tapos sa scrambled egg, masarap din siya with bacon. Pero ayan, gustong-gusto din ni John. Nagustuhan ni John yung alugbati, guys. I think <clears throat> medyo dalasan ko yung pagpapakain sa kanya kasi nakakaganda daw yan, nakakababa daw ng blood pressure. Tapos anti-aging para ano naman, wag siyang tumanda, wag siyang magmukhang tumanda-tanda masyado, guys. Diba? <laughs> Tapos kailangan ko din yan para at least naman medyo bata-bata yung ating itsura kasi nakita ko talaga nakakabata daw, anti-aging.
Ayan, marami pa, pero hindi pa siya masyadong totally hinog yung mga kasama. So, iiwanan muna natin to para mahinog pa ulit sila.
So, kailangan natin kumain ng maraming marami, o, diba?
So, ayan. Hindi pa siya totally hinog yung iba.
Natural. Hindi na natin kailangan ng mga gamot-gamot para bumata yung ating itsura.
So, ayan.
So, ayan, ang dami kong na ano dyan, na-harvest.
Ito lang yung mga na-harvest natin.
Ayan. So, patapos na yung aking video.
Ayan.
Thank you for watching, guys.
Ang dami natin na-harvest, guys.
Ayan, at least nakasurvive din yung video natin.
Wow!
Kasi yung video na yan, walang sound. So, dahil nag-research ako, ayan, marami akong nasabi. Bye-bye!